Yes po, isang ah, magandang araw mga kabarangay. Kung ah, tuwang-tuwa po yung mga ah, barangay officials dahil ah, nalagdaan na at naging batas na ah, itong ah, postponement ng barangay election, eh meron pong mas isang tuwang-tuwa. Yan nga po, si Madam.
Ibig ko sabihin, ipipilit. Ipapaliwanag ko in one minute. I mean it. Yay! Sa wakas, napirmahan na yung B S K E. Talaga naman, postpone na ang eleksyon hanggang next year. At apat na taon na ang termino ng ating mga barangay at sangguniang kabataan. Yes! Mabawasan ang politika, mabawasan ang gastos. Nako, kahit ano pang sabihin nila. Maganda yon kasi kagagaling lang natin ng eleksyon. At dun sa mga nangangamba naman na pasaway, mga korap, tamad ang kanilang opisyales. Nako, ngayon pa lang, sampahan na ninyo ng kaso, pwede naman isumbong yan. At ang susunod na eleksyon ay sa November twenty twenty-six.
<laughs>
Hindi naman four years from now. Hello! Higit sa lahat, matutuloy na rin sana yung B A R M election. Naku, nakatatlong beses na tayo nagpapangako sa ating mga kapatid na Muslim, magkaka-eleksyon, hindi naman natutuloy.
Tuwang-tuwa si Madam.
Ituloy na, now na. Yung barangay ang ipospon.
So yan po, mga kabarangay, talagang ah, mahal na mahal ni ah, Madam daw ang mga barangay officials. Kaya talagang lahat po ay ginawa niya para ah, matuloy na nga itong ah, November two o postponement po ah, ng barangay ah, election. Ah, bagamat siyempre hindi pa o wala pang nakakatiyak dahil nga meron pong ah, nagpetisyon. Ito nga pong si Attorney Macalintal. Kaya hintayin na lamang po natin kung ah, sino po yung papanigan ng Korte Suprema. Pero mabuhay po kayo, Madam. <laughs> Wala na daw politika at menos gastos. Ah, nakalimutan yata four billion yung idadagdag kung na kapag <laughs> napostpone ang halalan sa December one, twenty twenty-five. Ah, isisingit ko lamang po, nagpapa-shout out po si ah, Ma'am Senyang, ah, nagbenta po ah, kanina ng mga scrap gold at medyo malaki-laki din po yung ah, binayad natin sa kanya. Ah, tuwang-tuwa po siya at ah, isa pala siya ng subscriber ng ah, Coiners Ring. Ah, kasi matagal nang nakasubscribe ah, pala sa akin ah, patungkol sa gold, silver at ah, old coin service. Ay, ngayon nahaluan na lang ng politika. Ah, muli po, Ma'am Senyang, shout out po. Maraming maraming salamat. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking ah, malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos.